Hmm. Ano pinaggagawa nitong pukol na to? Sisiraan na to ng ulo. Ano yan, partner?
Ah, practice ako. May parlor games kasi doon sa ibang barangay. Ito yung palaro. one thousand city mil daw yung premyo.
Tangina mo naman.
Ah, hindi ko nga maputok-putok.
Ayan lang. Kaya, kaya pala. Ako nga!
Ikaw? Kaya mo yan?
Paano ba?
Paputokin mo lang yung balon.
Gamit ang ulo?
Oo.
O susuntukin?
Paputokin mo ang gamit ng ulo. Ganun mo lang. Oh.
Oh, sige, sige, sige. Ang dali-dali lang yan. Yeah, alis, alis ka dyan.
Kaya mo yan?
Alis ka.
Kaya mo yan talaga?
Kaya ako pa.
O, sige nga.
One, two,
哎呦我的妈！